Chief, minsan na bang natukso si Ayah Alfonso sa alok na indecent proposal ng mga politiko? Totoo bang na-depress siya dati dahil sa pambabash? Samantala, Gina G kaya siya sa frontal nudity? Panoorin natin ang V T R.
Frontal po ginagawa ko.
Ay talaga? Palaban.
Hindi po ako nagsaside or talikod lang.
Oo.
Frontal, kita po lahat. Okay lang po yun.
Anong nagbibig...
Di na, di naman po kasi makikita, makukuha ng mga tao. Eh, kung, kung yung isip mo po kasi is um, makitid yung pag-unawa mo or yung isip mo um, hindi open-minded, talagang bibigyan mo ng mali siya. Ay, ba't naguhubad to? Ang ganda-ganda naman. Or may talent naman siya, ba't siya naguhubad? For me po kasi yung paghuhubad ngayon is art na eh. Tsaka, kahit na maghubad po ako, yes, makikita nga po ng tao, pero di naman po nila mahahawakan, di naman po nila ma- makukuha.
Mhm. Uh,
Um, nandiyan naman po yung tukso, hindi nawawala.
oo.
So, kailangan mo lang po talagang gawin is panindigan mo kung ano yung sinabi mo na wag, kaya mo pa magtrabaho.
Ay, ganon. Eh, pero yung ano, mga bashers, sinasabi mo, homewrecker, parang ganon, na iba't iba pang mga ano sa'yo, anong ano mo doon?
Mm.
Paano mo napagdaanan yon?
Um, yung mga basher po, mahirap po talaga. I mean, na-depress pa ako dyan sa mga basher na yan. Pero lately, natutunan ko po yung mga bashers ko. Minsan, um, good and bad, pub- um, still publicity pa po. Good and bad. Publicity pa rin po yun. Pero, um, mahirap lang po kasi kung masama na yung binabash. Ang ginagawa ko na lang po is, dinededma ko na lang para hindi na lang din ako ma-stress.
As in talagang ano. Pero dum- dumating sa point na pikon ka.
Black, auto-block ko na lang po sila sa Facebook. Napipikon po ako, iniiyak ko na lang, pero never po ako sumasagot through social media or nakikipagsagutan.
Oo.
Um, minsan lang po ako sumagot, yung pag talagang punong-puno, maglalabas po ako ng isang statement sa Facebook ko, then after nun, yun na yun, di na ako magsasalita ever.
So ayun, ang ganda-ganda ni Mark Rabador, nasa likuran ha.
Oh, nakita ko yung lola mo, babanggitin ko nga eh, di ba?
<laughs> Oo, na ano.
Ang manager ni M J, kaibigan natin, di ba?
Hoy, si M G.
Member ng P E B A, ha?
Hoy, si M G ha, nakakaloka. Nag, nag-nude na.
Bakit? Oh?
May, sa ano, Lady Guard, oo.
Si M J. Kasi in naman din siya, siya yung sumikat sa ano, di ba?
Oo.
Yung
Pero para may pagbibidahan siyang pelikula na kasama rin yata si
si Aya.
Si Aya.
ano, si Aya, oo.
Ayan. So at least nakakatuwa naman ito, di ba, na okay din sa kanya ang frontal nudity.
Gano'n.
Dahil lagi nga sinasabi ng ibang art, talagang laging yun ang katwiran.
Palaban.
Totoo din naman art, di ba?
Pero totoong pangalan ba niya yung Aya?
Aya.
Eh, kaaya-aya siya eh.
Pero iba yung Aya Medel.
Parang hindi kinuha Aya Medel, hindi
Ito, may,
Hindi.
kinuha
May
may H eh.
doon.
et, may et siya.
Ah.
Pero siyempre si Mark Grabador, manager sa frontal nudity, di ba?
Ah.
Diyos ko. Mother Lito de Guzman, pinagmanahan ng frontal nudity. Charot, charot lang, yan.
<laughs> Tama. Pero maganda siya in fairness. Ah. At least ito yung sexy star na palaban, di ba?
Oo. Oo, na may, kumbaga negosyante, may pera na, pero pumapaklos pa rin siya na ano, magpa-sexy, di ba?
Oo. Ma- oo, pero bakit? Correct. Pero tama naman katwiran niya. Kumbaga, mag-ilusyon lang kayo sa akin. Pagpantasyahan niyo ako. Pero never niyo mahawakan ang aking mga anes, di ba? Di ba sabi niya gano'n, makikita lang niyo ba?
Ay, gano'n. <laughs> Oo.
Pero hindi nila mahawakan.
Wow.
Ah.
Salve.